Sumpa o gawa? Pangako o pagiging tapat? Ano mo mas mahalaga bilang isang Kristiyano? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter 5, verses 33 to 37. Ang ikalimang kabanata ng Aklat ni Mateo ay punong-puno ng mga aral at turo galing sa ating Panginoon na si Jesus. Kasama na rito ang Beatitudes, ang turo sa pagiging ilaw at asin dito sa ating mundo, ang turo tungkol sa paghihiganti, sa galit, at marami pang ibang topics. Pero ngayong araw na ito, ang ating ebanghelyo ay tungkol sa mga panunumpa. Ano bang ibig sabihin ng panunumpa noong mga panahon ni Jesus? Ayon kay Jesus, ang mga panunumpa ay napakababaw dahil ang layunin nito ay mapahanga o mapaimpress lang ang mga taong nakikinig. Hindi ba ngayon ay nangyayari pa rin yan? Kaya meron tayong tinatawag na mga pangako na napapako. Ang sabi ni Jesus, ang ating mga panunumpa ay baliwala, lalong-lalo na kung ang mga bagay na ating pinasusumpaan ay hindi naman natin kayang kontrolin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manunumpa kapag kayo'y nangangako. Huwag niyong sasabihing saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. O kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y kanyang tuntungan. Huwag din niyong sasabihin saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Huwag mo ring ipanumpa ang iyong ulo, sapagkat ni isang buhok sa iyong ulo ay hindi mo kayang paputiin o paitimin. Wala naman tayong kontrol sa langit o sa lupa, sa Jerusalem. Ang sabi nga ni Jesus, kahit sa ating mga buhok ay wala tayong kapangyarihan. Kaya dapat ay hindi tayo nanunumpa. Ano ba ang dapat nating ginagawa bilang mga Kristiyano? Narinig din ninyo, sinabi sa inyong mga ninuno, huwag kayong susumpa ng walang katotohanan. Sa halip, tuparin mo ang iyong sinumpaang panata sa Panginoon. Tayong mga Kristiyano ay dapat nabubuhay ng mga rangal at lagi tayong dapat na pagkakatiwalaan. Lagi tayong tapat sa ating mga sinasabi. Bawat salita ay dapat nating ginagawa. Ang sabi nga nila, di ba? Action speaks louder than words. Gawin natin lagi ang utos ng Diyos at huwag lang tayo puro salita. Ang sabi nga sa ating gospel, sabihin mo na lang oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat ang anumang sumpang idaragdag dito ay buhat na sa masama. Isang bagay lang ang nais kong ipamahagi mula sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito.
Dapat ay lagi tayong tapat. Pag sinabi natin, gawin natin siya parati. At kung may rason o dahilan man at hindi natin ito nagawa, dapat natin itong ipaliwanag. Dapat tayong humingi ng kapatawaran sa mga apektadong tao. Laging tapat dapat. Pagkat ang Diyos natin ay parating tapat sa atin. Nabless ka ba ng reflection na ito? Pakilike mo naman at pakishare mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!